Ah, di ara, congratulations na pod mga pangga sa mga naka-jackpot ani sa atoang V I P guide on the spot target kayo pasok pa gyud sa tips guide. No, so pizza twenty-six di ara. Pizza twenty-six mga pangga. So X guide ni siya, ani X ang uh, pizza, kining X kaning iyang linya mo ni iyang subayon mo ni gitawag pamusti guide. So kabalo naman gyud mo sa ato ang uh, tips guide ani nga nindot gyud ang akob ug dali ra pod makita. So dinhi sa pizza twenty-six ang iyang pamusti guide is five, eight, dayon four ug one. So dinhi sa five mga pangga naa dinhi ang five, eight ug three. Unya ako po sa dinhi sa five, eight, three. So pasok sa tips guide, congratulations sa mga V I P membro nga nagkupot aning atong V I P guide mga pangga, sa mga naka-jackpot lang, no? Congratulations kay pasok sa tips guide og sa atoang uh, pamusti guide sa pizza twenty-six. So dili mahimo nga dili na to makit-an sa wala pay resulta. No, congratulations sa mga naka-avail sa atong mga produktong herbal nga nakaangkon niining ato ang V I P guide, Pasyubot X Angle Guide ni Ingko Eloy. Okay.